Okay guys, nandito kami sa Pure. Mamimili kami ng mga ipapasalubong kay Ma'am ano, kay Nanay Belen. Yung mga paninda niya sigarilyo at saka candy. Dadalhin namin sa bahay nila, guys. Saan ba mga candy rito? Eto guys, ang bibilin ko yung mga dadalhin namin kay Nanay Belen ng mga candy. Ikaw nga mamili, Alex, saan ba yung candy tinitinda niya?
Pagkain.
O yan, ito. O yan, pwede na yan.
Ito, plain, para kung may apo siya.
Oh.
Ayun.
Hi! Candy. O yan. Ito yung mga candy, tsaka yung snowballs. Snowbear. Dalawang snowbear.
Ninong.
Max. Yan. O, pwede na yan. Marami na yan. Sige pa. O, yan. Yan, chiclet, juicy fruits. Ito. O, yan. Be fresh.
Double
Double mint judge. Okay. Binili ko rin mga noodles si nanay. Tapos ibibili ko siya ng bigas dito. Yung 25. O, sige. O.
Bigas pala.
Okay, ito ang bigas ni Nanay Belen. Oh. Oh, ayan. Oh. Para pagpunta namin doon, may grocery siya. At saka bibili ko rin siya ng itlog.
Itlog.
Ito, pwede na to, no?
Tinapay.
Okay. Tsaka isang tinapay. Okay. Ay, naku, nanay. Okay, guys, binili ko rin po siya ng kape. Si Nanay Belen. Para meron siyang pangkape. Okay na. Pabili mo siya isang palaman dahil meron siyang tinapay. Pipili ko ng ano. Dapat yung... Ito? Oh. Okay, bipili natin siya yung mga ganito, mechado.
Kaldereta, meron na fritada.
Mechado.
Adobo, fritada.
Kaldereta.
Adobo.
Adobo. Okay na. Okay guys, ang dami na nito.
Ay, nakikita kay Fiona, Diyos ko. Ay!
Papunta po kami ngayon sa bahay nila nanay para mabigyan po siya ng konting tulong. Ito na po, papasok na kami para ihatid ang tulong kay Nanay Milagros Belen.
Pwede, pasok tayo.
Ay, ganda. May itlog.
Guys, andito na po tayo sa bahay ni Nanay Belen. Eh, naku, ang hinanap pa po namin. At ito po si Nanay Belen. Nag-grocery kami, guys. Binili namin siya ng mga itlog, dilata, mga kending paninda mo, Nay, at sigarilyo. Pati mga mamon, may mga dilata ka na pang araw-araw nyo na pagkain. Ito, ang dami, ha. At saka kalahating gabang bigas. Ito po ay sa tulong ng aking mga sponsor. Okay, Nay, kasi merong nagbigay sa inyo ng halaga na pera at saka ng pang-grocery. Ito po sila nagkakahalaga ng 16,850. Tapos ang napamili po namin is 7,700. Ha, ang dami niyong pera, Nay. Eh sana makatulong po sa inyo ito. Ang matitira niyo pa pong pera is 9,150. Ang taray, ang dami. Ang palakpak tayo. Kay Nanay Belen.
Tinanggal ako. Parking.
Naku, Nanay Belen, ang dami mo ditong paninda. Tignan mo yung sigarilyo mo kung gaano karami.
Ako ng
Ingatan mo yan, ha, kasi mahal ang isang kaha niyan, ha.
Nilalaban namin.
Ito, ulam nyo to, patayan at saka yung baboy, ha. Ito yung mga candy mo, Nay, lahat ng tinitinda mong candy, ha. Tapos may mga dilata ka, may pan, may itlog, may palaman, may mga noodles. Marami yan, ha.
Ito namin.
Eh, sana makatulong sa'yo, Nay, kasi naawa ako sa'yo nung makita kitang nasa gitna ka ng ulan na nagtitinda siya nasa gitna ng ulanan.
Sabi ko naman po sa kanya, sir, umuwi ka pag ano.
Eh ngayon, naispatan ko siya. Nung araw na yun, binigyan na kita, di ba?
Sabi ko,
Eh ngayon kasi nagbablog ako, Nay, yung mga sponsor ko, nakita siya, nakita yung binlog ko, kaya maraming tumulong. Ito, naka magkano? 16,850. Ang napamili namin is 7,700, 4,000 yung sigarilyo mo.
Tsaka 3,700 ditong grocery pati bigas.
Salamat po, sir.
Meron ka pang 9,150. Palakpakan natin si Nanay Belen.
Para ka sa ano ah.
O, sige, ibibigay ko na, Rica, yung pera.
Oo, 2 linggo pa lang.
Ano, no?
Oo, yung
Tulong ka naman trabaho.
Tinanggal ka? Bakit?
tiis ko, yung stop.
O, ayan, may panggastos na kayo ni Nanay.
Malay mo, marinig ni Isko ito.
Eh, ba't ka tinanggal sa trabaho? Ha?
Una.
Ano daw? Kaya sinabi mo, isko ako. Eh, Diyos ko naman pala, oh.
Marilis
Magkano? Ang mabibigay ko pa sa'yo, 9,150. Malaking tulong na to, Nay, ah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9,150. Ito po ang natirang pera kay nanay. O, nanay. Tapos, halika, ate, bibigyan kita. Ito, bigay ko sa'yo, 1,000, ah.
Salamat, sir. Salamat.
<laughs>
Nakabili na ako ng sabon.
Nanay, tabi mo yung pera mo, ha? Magkano nagiging benta mo sa candy?
Lima, lima, tatlo, lima.
500.
5 piso.
Tatlo, tatlo, lima.
300 hanggang 500.
Hindi, 5 piso lang.
Hindi, magkano hanggang gabi? Pag umuwi ka, magkano nagiging benta mo? 200, Diyos ko, tas pamasahe pa. O kaya ito, malaking bagay na sa'yo yan, ha? Okay.
Maraming salamat po sa mga sponsor kay Henry, Sir Henry. Maraming salamat.
O, Nay, magpahinga ka muna, ha? Naku, naiyak pa si Nanay, tabi mo yung pera mo, ha? Pag meron pa uling nagbigay, nandun ka lang naman sa Blumentritt, hahanapin kita. Di ba, nakita mo, pinahanap kita. Doon sa nagtitinda ng mga papaya. Di ba siya nagsabi sa'yo, pinahanap ko pa siya. Ventilador.
Ay, bye-bye.
Oh. Babay ka na, Nay.
Ay, bye-bye. Bye-bye.